Hello mga kapatid kong Maharlikan, mabuhay! Once again, welcome to my channel. Bago ang lahat ay hangad ko po na kayo nasa maayos na kalagayan saang sulok man kayo ng mundo ngayon. Nakared po tayo bilang suporta sa ating mahal na reyna. Muli ay binibigyan natin ng diin ang 10 minutong pahayag ng Reyna ng Southeast Asia, Sultana de Jolo Sulu and northBorneo, Queen Helen Abdurajak. Nasa description po ang buong detalye at mas maraming pahayag at revelasyon para sa inyong kaalaman ay pinapayo ko na sundan nyo ang kanyang mga live broadcast sa kanyang FB account. Narito ang ilan sa kanyang mga pahayag na kung saan ay pinapaalam sa atin ang ating karapatan na pumili kung saang side ang pinasya ng puso mo dahil dito ay walang pilitan, lamang ay walang sisihan. Dahil binigay na ng Reyna at patuloy na binibigay ang mga impormasyon, ang katotohanan sa likod ng sabwatan sa kalikuan ng mga opisyales ng gobyerno, politiko at claimants. Ano nga ba ang dahilan bakit sa kabila ng katotohanan na si Queen ang tunay na signatory, mother account holder at tagapagmana, at sa kabila ng alam na ng kabila na buhay ang tunay na Apolakay Ferdinand Edralin Marcos Sr. aka Rogelio Madrid Abran ay wala silang takot? Well, marahil ay wala silang sapat na kaalaman at unawa sa tunay na pagkatao ng Reyna Queen Maria Makiling Helen Fatima Nazaria Panolino Abdurajak Jusimulan bin Baginda Ali Elizabeth III. Dahil di sana ay lumapit na sa kanya ang mga claimants na yan at nakipagtulungan na para once and for all ay mangyari na ang peace and prosperity sa buong kapuluan. Pero sa halip ay nakikipagsabayan at ginagaya ang programa ng mahal na Reyna. Pero sa mga naniniwala sa Reyna, congratulations po sa atin dahil nasa video na to ang isa sa mga sekreto ng cabal at ni si Roy. Kayo ang magpasya dahil para sa akin ang nag-iisang Diyos na buhay na Espiritu ay layaw niya ang magpakilala ng kapangyarihan dahil doon naluluwalhati ang kanyang pagka-Diyos. Pag yung tao dinatnan na ng dilubyo. Narito at ating pakinggan ang boses ng Queen of Southeast Asia, Sultana de Jolo Sulu and North Borneo, Her Majesty Queen Helen Abdurajak.
Kahit habulin nila si Raja Mamay, klarado po yan na ang kasabwat mismo ay mga kapulisan, mismo militar, mismo pusod ng Malacanang, mismo ang kapangalan na hindi na dapat uusad sa buong mundong ibabaw. Sinira ninyo ang pangalan, ang katauhan. Ngayon, babalik kayo sa katauhan at sinasamba kayo. Maganda, pero sinampal naman. Ayo, yan ang ibig sabihin. Kahit anong gawin ninyo, ang kaluluwa ng matataas na espiritu Ang siyang lilitis sa inyo. Ipapahiya at ibababa rin kayo. Sana makinig na kayo. Apat ang nilagay para hindi kayo mailubog sa kailaliman na rumagasang apoy ng impyerno. Maraming nagtatanong, Queen, paano iyan? Hindi ka man lang kinilala nila. Mali po yung pananaw na yan. Sila nasa hanay ng kabila. Sinisikap nilang kunin ang gusto nila sa pamamagitan ng vaccination. Iyan, paraan na yan nila, kabal yan. Kasi gagawin nila iyan para bandang huli, magkakaroon sila ng microchip nila na wala nang bibili kundi sa kanila lang. Kanila, kanila lang. Kaya nga umaarangkada tayo na wag na nilang galawin ang sa atin. Kung sinong susunod sa Diyos Ama ay atin. Kung sinong susunod sa galamay ni Lucifer, eh doon sila. Si Lucifer number 1, sumuko na iyan. Dahil iyan ay nilalang din yan ng Diyos Ama. Pero dahil sa kasunduan ng propesiya, sumunod iyan. Ngayon, ang hindi susunod, hindi kay Taning, kay Lucifer. Kaya yung tumatawa sa inyo na mismo asawa ninyo, kapatid ninyo, yan ang alaga ni Taning, ni si Roy. Kaya wag na kayo magtaka. Eh kung gusto niyong sumama sa kaliwanagan, eh kahit tatay nanay mo yan, kung ayaw sumunod, wag mo nang bitbitin. Yan ang ibig sabihin. Wag mo nang dipahan. Kasi ikaw mismo nalilito na. Ito ay daan ng katotohanan, daan ng liwanag. Eh gusto ninyo doon sa kadiliman, eh di doon na lang kayo. Huwag nyo nang i-mess out ang mission ni Queen Helen at ni Raja Mamay. Diyan natin nakikita. Ngayon, may ilang araw pa tayong nalalabi. Dahil ito ang programa na sinasabi ko sa inyo. Basta-basta lang ba kami lalabas? Na uy, ito na si Apo? Titingnan nyo nga mabuti. Ang legalidad, inaayos. Ang integridad, nailabas ko na. Ang moralidad, nakita na ng sambayanan. Marami na ang tumawag. Marami nang umiyak. Dahil sabi ko nga dito, dalawa na lang ang hanay. 666 at 999.
Hindi niyo pwedeng alisin sa akin dyan dahil kumbaga na-trim down ko na. Walang media-media dito. Kung saan ang dilim, yun ang gusto mo, doon ka. Ang kadiliman, punong-puno ng pagpatay, punong-puno ng kasinungalingan, punong-puno ng karangyaan, lahat ng bawal doon na, sex, drugs, wine, lahat yan, doon yan. Mula noon sa istorya ng kalangitan, magpahanggang ngayon, iyaan pa rin ang ginagalawan ng kadiliman. Bubusugin kayo. Bubusugin kayo hanggang alipinin na kayo ni si Roy na mga kasama ngayon. Marami pa yan silang nakawala. At yan ang sa tabi ninyo. Pinapasukan ng asawa ninyo, pinapasukan ng kapatid ninyo, pinapasukan ang nanay ninyo, ang tatay ninyo, dahil kayo ay hindi nila katanggap-tanggap dahil nagpupumiglas ang liwanag sa katauhan ninyo. Yan ang dahilan. Ngayon nagsasabi na ayaw nila sa mga kasama ko dahil nasa dilim. Nagkamali po kayo. Dahil ang kadiliman, marunong din magkunyari. Dahil nga makapangyarihan din si Siroy, gagamitin din kayo na ang akala nyo doon kayo sa liwanag. Subalit, allergic kayo sa mga taong bit-bit ang kaliwanagan. Ngayon, naghasik ng lagim muli ang opisina ng Malacanang. Dahil siyempre, una-una, silence is the best battle of the enemy, na yun ang gusto nila. Ang pananahimik, delikado po yan, malalim po yan eh. Pero kami ay nakahanda. Sa pananahimik ninyo, nalalaman namin bawat galaw ninyo. Kasi kahit anong gawin ninyo, ang puno, ang balbula ng heritage account na iyan ay kailanman hindi mabubuksan nino man. At kung nagsasabi kayo na kayo nga si Ferdinand Edralin Marcos Sr., kaharapin ninyo ang totoong tagapagmana. Ngayon sabihin ninyo na kayo ang may karapatan dahil meron na kayong mga kasulatan at iyon ay inaarangkada ninyo sa kabangkuhan, edi mas maganda dahil bawat bangko magre-report din yan sa superior nila, sa Supreme Command, sa tinatawag nating Central Committee ng buong mundo na kung saan mismo ang mga ahensya ng United Nations, ng ICJ, ng ICC, Ng OIC, lahat ito sila ay under sa Supreme Command na kung saan ang namumuno ay ang Diyos Ama, ang Allah. Diyan kayo talo dahil minaliit ninyo ang misyon na ito. Hanggat hindi sumuko ang bawat isa sa Maphilindo. Ako ay naggayak mula noong 2015 sa parallel government. Ang pamumuno natin ay paralismo. Ibig sabihin, meron tayong karapatan, meron tayong otoridad, meron tayong kailangan galawin at hindi na sila susunod, okay pa rin dahil mahahagbong sila doon sa dalan, doon sa daan kung saan ang dulo ay malakas na apoy ng impyerno. Diyan. Ngayon, ay huwag kayong magalit ah. Hayaan niyo sila. Hayaan niyo sila. Dahil ang huli, ang siyang pagsisisi. Pag nandyan na sila, nasa inyo na yan kung sasagipin niyo pa sila. Dahil the freedom of choice, freedom of religion, freedom of speech ay nasa kamay ninyo. Ang hiling ko lang, huwag kayong magmataas. Marami pa rin ang magagawa kung tayo ay magpakumbaba. Kaya nga dito nakikita ng lahat. Bakit si Queen, kahit hirap na hirap sa pagsalita dahil bawat joints ay kumikirot din yan? Dahil nga siyempre sa inyo, ilan lang kaya ang nagbablack magic sa inyo? Eh ang alam ko noon, 2010, sinabihan na ako na nag-hire na ang kalaban ng 20 mangkukulam sa Siquijor para ligpitin si Helen. O, hindi rin umubra, 2010 yon. Eh how much more ngayon? Pumupunta ng Indonesia, pumupunta ng India, pumupunta ng Tibet para lang i-black magic si Queen Helen na tuluyan ng mamatay para hindi ilantad ang kanilang kabalbalan sa kabal na kanilang kinalalagyan. E tuloy niyo ang vaccine ha, kasi kayo ang babaksinan ng divino gobyerno. Bakit kaya ayaw bumaba at itinutuloy ang vaccination? Kasi nga hanay ng 666 nga yan. Yan na yung microchips na ginagalawan nila. Kasi mayaman din sila. Ang yaman nila ay ang kaluluwa ng masasama na gustong maging isang mayamang maralita na kung saan gigipitin ang kapwa para sila ang kilalanin.
Ayan mga kapatid na Maharlikan, alam ng mahal na Reyna kung paano tayo poprotektahan laban sa oppression and suppression. At bilang paghahanda ay minumulat niya ang mga tao sa katotohanan. Kaya buksan natin ang ating isip at puso upang lubos nating maunawaan ang kahulugan ng Divino Gobyerno. Muli, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay at hangad nating lahat ang peace and prosperity sa ating inang bayan. At batiin po natin ang isa't isa sa ating tagumpay sapagkat tapos na, maghintay na lamang at makiramdam. Muli, maraming salamat po at mabuhay!